Destination of this train is Expo twenty twenty.
Hello guys. Dagat mi guys.
The next station is Emirates.
<laughs> Dagat-dagat ang mga marot guys. Lumulub ang mga marot sa dagat. <laughs> See you later guys. Alligator. Hi guys. <laughs> Labas na kami ng train station. Magbus na naman kami papuntang dagat. Yun, kasama ko. Busy siya sa cellphone. Kinukontak ko yung mga dalawang kasama namin. Baka andito na yun sa baba. Ito na kami sa Karama. Karama train station. Ah, uh, hindi kami nag-twining dress guys kasi hindi niya naputulan yung dress niya. Ah.
<coughs> Modeling sa likod.
Ah. Diba? Karagalan namin guys. See you later. Ito kami sa ano. <laughs> Ayan si Payat. Guys, sit kami ng bus. Guys, punta kami ng dagat. Ang beach time. Ayan si Payat. So, galakad na kami guys. Punta na kami ng dagat. Ayan si Carmel at saka si Lori. Pareho tayo may mga bit-bit. Pag-hi mo dira oh. Welcome to my hi to my vlog. <laughs> Say hi to my vlog.
Ay, daw.
Oh, si Lori.
Nakalubong mo so. <laughs>
<laughs> Ayan kami guys.
Mister Bean, ginutom ng isang bata.
Nagbaon sila, nagbaon.
May tubig ka? Mayroon diyang ano, inumin mo yung laban ng matamis.
Yan, lakad kami guys.
Matamis-tamis pa.
Long time no see my other friend na naka-pink.
Tagal yung
Tagal namin hindi nakikita niyan.
Pero wala kami kasi soft drinks eh.
<clears throat>
Kamu soft drinks na. Sa balay, ang vitamins na sa balay. Kaya. Kaya. Ah, bakit? Kuno baboy patay ay.
Ayan guys, dito na kami sa, ano, malapit na kami sa dagat. Naglalakad kami guys, ang layo. <laughs> Ang layo nilakad namin guys. Ayun ang dagat guys. Ayun, mga kasama ko ng mga sexy butike. Long time no see, but no see now. <laughs> Oh, andito na tayo sa dagat. Oh, diba? Hi, Ming! How are you, Ming? How are you? Hi, Ming! How are you? Hi! Ang laki ng pusa. Ang daming tao, guys, kasi weekend. Ah, tara kami sa Jumeirah one. Ayan, dito na tayo sa dagat. At tayo ay magpahulom-hulom ng dagat. Matanggal yung mga ano. Matanggal yung mga masasamang ano ng katawan. <laughs> Ang daming tao, guys. Ang daming tao dito, guys. Ah, ang daming tao, guys. Ayan, ang daming tao, guys. Ito, guys. Ang daming tao, guys. Oh, may naglalaro ng volleyball. Kita pa lang dito. Ayan. Burj Al Arab. Burj Al Arab. Dito na kami sa beach. Ayan, yung mga kasama ko na mga mga gwafa. Mga kasama ko ng mga gwafa.
Yan, private yan.
Ang daming tao dito. Doon tayo banda, oh, doon, doon tayo banda.
Higaan.
Walang tao masyado.
Private yan, higaan. Pag napagod.
Ah, dito. Pag alas siyete, guys, bawal dito.
Bayad yan.
Ahon mga kami pag alas siyete na. Pagka wala nang <laughs> lifeguard.
Kung wala may tao.
Balik na kaman kami, guys. Doon tayo banda, oh. Doon sa kabila. Kasi,
Mami, kahit dito pwede ka na lang mag
yeah. Ayan si Yoli. Ayan si Lori. Ayan si Carmel. I'm here. <laughs> Ayan si Lori. Ayan si Carmel. Andun si Yoli. <laughs> Ayan guys, ang daming tao guys.
Lahat ng bagay, hindi lahat ng bagay-bagay.
Ang daming tao guys doon.
Hindi ako kasing kapal ng mukha niyo. <laughs>
Ayan guys, ang ganda ng dagat. Parang problemado ka. Ayan guys, ang ganda ng dagat. Oh.
Ay! Nabasa na ko!
Kaya ako makapal.
Harbor sa Ararat, guys.
Kumakulong din
Hi guys! I'm here in the beach with my friends. Asa na yun? Asa na kayo? Pakita naman! <laughs> Kita mo ba?
Ikaw lang nga nakikita.
Kita mo good? Guys, I'm sa Jumeirah one, swimming, swimming.
Hello. Ikaw naman.
Ayan o, oh, si Yoli, <laughs> si Lori, oh, si Carmel.
Si Lori, si Yoli, si Loli.
Oh. Dito guys.
Si Yuli.
Basa ng ano.
<laughs> Nawala na yung scarf ko.
Oo, okay, natatakot sa'yo. Magublob yung cellphone mo.
Guys, welcome to my vlog. Ay. Woo! Woo!
Ala, ala! Uy, ang cellphone mo!
Woo! <laughs> May magandang dilag, guys. Ayan, magandang dilag. Ayan, magandang nilalang. <laughs>
Uy, ako ito natumba. Cellphone mo palublob.
Sana si Yuli? Pakita ka ito, Yuli. Pasali ka sa vlog. Mabuti na mag ano tayo, mag, mag-trending itong vlog ko, di ba? Ayan na si Yuli, guys.
Yeah.
Ano naman to?
Tubig.
Hello, guys. Welcome to my vlog. <laughs>
Pa-vlog-vlog. Ay, puro
Wala nang light. Kamera na lang.